Oh, sus, mami naman.
<laughs> Diyan ang asawa ko namalengke.
Uy, ginoo ko, nagmami naman.
Mga palangga. Good morning, Jitbit ngayon. Ano bili mo, Mang?
Wala mang ano, ito lang ako.
Ano yan? Anong isda yan?
Ano ko isda to?
Ay, ano yan?
Mm.
Anong isda yung marot? Ay,
Ah, kuan G J? Ah, ito, galunggong.
galunggong ba yan? Tapos ba't magtuyo ka?
Oo.
Bili ka na ng tuyo.
Uy, mm, para ano,
Ano, ubos mo sabaw yan?
halagang one forty lahat.
one forty?
Mm.
Ayos na. Tipid-tipid na tayo niyan.
Hanggang mamaya na to.
Aray, wala eh. Bingkong ako eh. Ano ako, bali, yun nga. Sakit ng biwang ko. Asawa ko muna yung namalengke ngayon. Ah, sabi niya siya muna para mahanap siya ng medyo murang ano, ma maulam namin hanggang mamaya, di ba? Nakabili siya. Galunggong, kung tawagin sa Tagalog, sa Bisaya naman ah, sigarilyo o unsa ba na nga, sa ba yung pangalan sa Bisaya naman?
Na, maupo ko kabalo lagi an sa yung pangalan ah.
Sigarilyo may tawag ana dito sa Mindanao, God. So yung nabili niya, ah, okay, okay.
Morning.
Ah, malunggay, wow, presko ng malunggay mo mga.
Wala, ilak anong saluyot papa, ang maot saluyot.
Ano, alagbating puti, ah, kalami, dana ay, matay makahigop-higop kita ana.
Maot, maot kayo. Maot kayong kuan. Saluyot.
Kana may lami. Sige, ano mo na lang. Pagpati lang, tas ako'y
Mm.
ako'y mobirada timpla. Lami kaayo mga palangga ato ang kuan karon mga palangga oh. Gulay nga napalit napalit sa akong asawa. Unsa man anak? Ayaw himo og paypay. Muon man pud nimo paypay na. Uy. Asa ka?
Love, love, no.
Tuwa na, gibitbit na.
Give mama be.
Tuwa eh.
Ah, gidagan.
Bali, ibalik mo sa palengke.
Gidagan. Baba, baba.
Yan, sarap. Sarap. Ganda ng gulay mga palangga. Oh. Fresh na fresh.
Ito, bago talaga to.
Ganyan talaga yung garden ko dyan mga palangga. Pag pumunta ka lang sa garden ko, pag gusto mo ng gulay, matik mga palangga, ang dami mong makukuha. Basta may dala ka lang pera, ayos na.
Pira lang.
Lagayan niya. O, di ba? Pag wala kang dalang pera palangga, di ka makakuha ng gulay kung presko dyan sa may garden ko mga palangga.
Ay, sampung piso.
Ayan, sampung piso. Ah, sarap ng ano. Yan dapat, ang gusto ko talaga sa tanglad mga palangga. Yan, ganyan.
Bagong pitas to lahat.
Yan, buhay na buhay. Para malasa. Di ba, Mang?
Mm,
Malasa. Agoy kalami, katamis, piste.
uy, wag yan ako.
Ay, masaman ka na.
Sama.
Ah, suko ko siya.
Isog tayo.
Hmm. Masamad ka na, hapdos na.
Ang katuwa kag dinahapdos.
Na.
Na.
Hagpatan mo na ng asawa ko yung gulay namin. At ako yung magtitimpla na lang. Kasi pag ako nagtimpla, sarap na sarap sa higop yung asawa ko mga palangga. <laughs> Ah, di ba? Yum, yum, yum.